Kahit anong dami ng pera mo, pag nawala magulang mo, still, may malalim na lilikhaing vacuum sa puso mo at sa buhay mo. Kahit anong dami ng barkada mo, pag nawala ang magulang mo, still, may malalim na maiiwang vacuum sa puso mo at sa buhay mo. Ikalawa, tandaan niyo po, lalo na sa mga anak, mapapalitan ng pera, mapapalitan ng barkada, pero hindi ang magulang at oras na kasama ang mga magulang. Time will come, mauubos ang oras na kasama mo magulang mo. Kahit anong oras, pe pwedeng mapalitan ang perang nawala sa'yo, pero hindi ang magulang pag nawala na sa piling mo. Kahit anong oras pwedeng mapalitan ang barkada, pero hindi ang magulang pag nawala na sa piling mo. What's the point? Pwedeng yung tatanggihan mo na request ng magulang mo na makasama ka, huling pagkakataon na pala na makakasama mo siya. Pe, pwedeng yung tatanggihan mong request ng magulang mo na makausap ka, huling pagkakataon na pala na makakausap mo. At pe, pwedeng yung tatanggihan mong request ng magulang mo na makasalo ka, huling pagkakataon na pala na makakasalo mo.